Oh, ayan oh. Pangatlo na yung kuha niyan eh. Mga halaman. Ayun, ano ko. Hala, bumalik pa oh. Ayan oh. Ayan, oh, ayan, ayan. Hala, bakit siya bumalik sa loob? Ano pa kayang kukunin sa taong yan? Tingnan lang natin kung ano pang gawin niya. Hala, ayan pa. Daming halaman kinukuha niya. Ano kayang gagawin niya yan dyan? Hala, ayun pa, pumupunta pa dun sa ano, sa likod oh. Hala, ano kayang kinukuha niya dyan sa likod ng bahay? Ayun, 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 ayun. Silipin natin, sisilipin natin kung anong gagawin niya. Ayun, ayun. Hala, hala. Oh my God, ayan na nga, ayan na nga, ayan na.
One hour later.
Hmm? Ano kayang ginagawa sa taong yan? Ayun, oh, dyan sa kapitbahay namin, oh, parang sumisilip-silip kasi sa, sa kapitbahay namin, oh. Nasa sagit, oh. Ano kayang ginagawa sa taong yan? Oo, oo, oh, ayun, oh. Sumisilip-silip, oh. Ayan, oh. Tingnan natin kung ano talagang gagawin sa taong yan. Oh, parang may gagawin talaga, oh. Ayan, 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 oh. Ayan, oh, ayan. Tinanggal niya yung ano, oh. Tinanggal niya yung ano sa pintuan. Ayan, so pumasok na, oh, taong yun, oh. Ano kayang gagawin niyan? Ano kayang ginagawa niya sa loob? Ayan, oh. Uy, hala. Ano ba yan? Uy, halaman ang kinuha. Halaman. Ano ba yan? Patay ko mahuhuli yan siya sa may-ari ba? Ayun, oh. Ayun, oh. Bumalik na naman ang taong yan. Ayan, oh. Ayan, oh. Ano pa kayang binalik niya dyan sa loob? Ayun, ayun, ayun. Ayun. Ay, halaman na naman ang kinuha. Taong yan. Hala. Hmm, nakaw niya. Hala. May kinuha talaga. Kinuha niya talaga yung mga tanim na yan, oh. Tingnan mo. Hindi pa talaga makontento sa isa. Yung dalawa. Ikatatlo na yan, oh. Yan, oh.
Few moments later.
Oh, ayan, oh. Pangatlo na yung kuha niyan, eh. Mga halaman. Ayun, ano ko. Hala, bumalik pa, oh. Ayan, oh. Ayan, oh. Ayan, oh. Hala, bakit siya bumalik sa loob? Ano pa kayang kukunin sa taong yan? Tingnan lang natin kung ano pang gawin niya. Hala, ayan pa. Daming halaman kinukuha niya. Ano kayang gagawin niya yan dyan? Hala, ayun pa, pumupunta pa dun sa ano, sa likod, oh. Hala, ano kayang kinukuha niya dyan sa likod ng bahay? Ayun, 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 ayun. Silipin natin, sisilipin natin kung anong gagawin niya. Ayun, ayun. Hala, hala. Oh my God, ayan na nga, ayan na nga, ayan na nga, ayan na nga, ayan na nga. Ano ba yung taong yan? Ayan, mayroon talaga siyang kinukuha. Oh, hala, ano yan? Ano kaya yung kinukuha niya? Diyan. Ayan, oh, padahan-dahan siya, oh. Sinisarado niya, oh. Ayan, oh.
Ayan, sinasarado niya yung pin, ayun, gate. Oo. Ano ba yung tao? Hala, ano yan? Ay! Hoy! Anong ginagawa mo?
Ano?
Anong ginagawa mo dyan?
Hindi, namintura lang ako sa kapatid ko.
Huli ka na. Ha?
Namintura lang ako sa bahay ng kapatid ko.
Hala, ikaw pala yan? <laughs> Akala ko kung sino eh. Namimintura ka pala dyan? Ay!
Wala na?
<laughs> Loko-loko talaga tong taong to. Akala, akala ko kanina talaga kung sino eh. Ay, naku, ikaw pala yon. <laughs>